Ito na yung kulambo namin. Nabili ko sa Lazada.
And yan, ito na po yung ano, kulambo or mosquito net na nabili ng misis ko sa Lazada. As you can see, fit siya sa bed. Ang size po pala ng bed is double size. So yon, recently nakakagat po ng lamok si baby.
Aiko!
Ayan. <laughs> So, tinry ni misis ko kung ano yung reaction ni baby sa kulambo.
Aiko, Isabel! O, dyan ka na sa pet mo.
Medyo naninibago siya kaya iyak siya ng iyak. Ayan.
Dito lang kami, hindi naman iwan eh.
As you can see, oh, medyo mataas naman yung ceiling ng kulambo.
Opo. Naninibago ka, no?
So, komportable naman kahit sa adult.
Ang lawak na ng kulambo mo.
So, sulit siya for two hundred pesos. Ayan.
Uwi!
Medyo malikot po si baby namin dyan. Naninibago siya sa, ano eh, sa paligid niya. Lalo-lalo na sa mosquito net.
No more mosquito na.
Kaya, medyo iyak siya na iyak dyan eh.
No more, no more mosquito will bite.
Yun lamang po. Bye-bye.